Hello, magandang hapon mga ka-farmers. Uh, update muna tayo doon sa ginawa nating uh, bagong hanap buhay dito sa probinsya. Uh, bali, dumating na po yung ano namin, yung manok namin na supposedly forty-five days, pero tinatarget namin na yun ngayon ng twenty, twenty-eight days na pwede na ibenta hanggang two kilos daw. So ito lang muna mga uh, kabukid yung ginagawa natin ngayon for the meantime, kasi wala naman tayong baboy kasi empty na siya doon. So mali ito yung ginawa namin. Uh, gumawa kami ng um, bahay nila. Ay, hindi sila ma matay. Tingnan natin sa loob.
So, kuno nakadakop ko ng bibot. Bugsok. Deen. Nahulog ko ng manipis. De, ha.
So ito na mga kabukid.
Kuan. Isa ka patay.
So bali two hundred, uh, two hundred piraso po ito.
Dari. De,
Uh, pauna muna, bali nag
bigsintuhon ko sa magigibot. Ang kapila ko na.
kumbaga trials and error muna tayo.
Mga napansin ka kong media.
Alright.
Wala na ko ito.
Medyo tumubo na po siya.
Palit na ako. Bye-bye. Ah, butan media.
Kaya ginigising lang naman po
Mamo kalapan ang gusok.
para hindi tulog ng tulog kasi panay tulog po ang mga ito.
Oo, ay sugba ko bawa kami kana baga.
So two hundred, uh, two hundred pieces to. Tsaka may bone, may pa, ano tawag, may pasobra.
Tuoy. Di asindan.
Yung sobra nito po ay eighteen.
Eh, pagkataon.
Pero may mortality na po tayo na lima.
Ulo ko ba?
Lima na po ang mortality natin ngayon.
Beda ka
Kasi hindi man naiwasan sa biyahe, lalo na kay uh, dineliver pa to galing Cebu ito mga kabukid. Cebu yung inorderan ko nito.
Mula nun, ano na niya, kaya may baga Kaya na po, di sa kasibutang bahay, sa tiglupan.
Mm-mm. Pero at least nakamura tayo. Galing nga sa Cebu. O, kaya yun lang kasi yung pag-travel medyo malayo. Pero vaccinated na to mga kabukid.
Uri nga ni, nakasabod man ng gallery, nga tumula ka down.
Oo, vaccinated na po ito.
Di ba ibaw Uri nga ni, uri nga ni,
So ito, bali yung ginawa namin is itong yero planchao.
mo ako siya.
Kumbaga, uh, ano ito? Dinig, uh, ano tawag ito?
Ay, niyo, nang niyaw dito.
Uh, hindi to ganito yung itsura yung pagkadating.
Diri, batang.
Bali, hiwalay ito sila.
Mga
Tapos uh, sinasa, inisa-isa na lang namin.
himo niya. Kuan.
So ano, mga uh, pang tatlong araw po ito dito sa amin, yung mga bagong alaga namin ngayon mga kabukid, kasi wala man tayo na tamaan tayo ng sakit doon sa baboy, kaya move on tayo mga kabukid.
Habat ay. Kaya nga amo
Ah. Hanap tayo ng iba namang pagkakitaan. Uh, malay natin dito tayo mag mas maka-income. Hindi man tayo sabihin, hindi tayo, hindi man natin kailangan yung biglang ano agad kita, kasi inobserbaran pa natin ito kung kikita tayo.
Pag-init-init na
Patulog-tulog ka, gising. Huwag kayong patulog-tulog, kumain kayo mga
Tingnikot, kahulog niya.
mga chicken ko.
Tingnikot.
So bali kami lang dito gumawa ano mga kabukid. Bali dating ano to, kulungan, ito may bakal pa. Kulungan po, patining po ito. Bali kinonvert namin, uh, ginawa namin muna ng manukan.
Kadua sa nga duga ko
So mapansin nyo dito mga kabukid, medyo tumubo-tubo na sila.
pagdako pagpali
Sana maging okay po ang ano namin.
balik iyan niya.
Uh, ang unang unang ano unang ano namin,
Balik ya, wala na magbunot.
kumbaga sa unang pag-umpisa. Ay, gising. Okay. Gising kayo mga ka kasama ko, mga kaibigan. Kumain kayo. Yan na. Bali ito kasi mga kabukid, oh, kulungan to. So bali medyo madilim.
Isang bahay lang.
Kaya yung ginawa namin, patining to na area.
Pero baboy nga halas.
So ginawa namin muna ngayon. Kasi pag uh, halimbawa, medyo malapad din to eh. Pag lumaki na siya ay hiwalay, ay papakawalan na namin sila dito sa ginawa namin na temporary na ano nila, para hindi hindi lamigin sila.
Ungad. Pero adi wala na hawan. Natumsan ito mo.
So hindi sila mamatay.
Amo na katagas, wala na ito.
So pag mag-okay ang ano natin dito, yung lalo na yung market, try natin yung market nito kung paano, kasi nagsisimula pa man naman kami.
Ade. Ade nga.
Then uh, siguro after
Ngani.
mga baka after one week, uh, another order kami ng another one hundred. Kasi two hundred to mga ka-farmers, two hundred. So yung umpisang puhunan namin dito, ay umabot kami ng kasama yung ano building, uh, twenty-seven plus fifteen.
Akan akan niyo. Kaya anak.
Umabot din kami mga ka-farmers ng ano, uh, fifty-two thousand sa two hundred na pieces. Kasi kung wala, hindi kasama yung building, hindi kasama yung sana ng ano, uh, bali twenty-seven thousand sa two hundred. Kasama na yung pagkain, vitamins, uh, lahat ng nilalagyan ng pagkain, lagayan ng pagkain, tubig, yan. Naabot tayo ng twenty-seven thousand sa two hundred. So dahil nga gumawa pa tayo ng ano, siyempre bubong, uh, trapal. Kami-kami nga lang dito yung gumawa kasi wala nang mga tao dito mga ka-farmers sa amin. Hindi na, wala nang mahanap na magtatrabaho. So kami na lang. Kasi kaya naman namin ni tatay na namin, pinagtulungan namin kasama yung uh, isang ano, isang uh, tao ito, kaibigan ko. So sana mga ka-farmers hanggang ano na, maging okay yung ano natin simula. Tiwala lang. Kasi pag mag-okay ito mga ka-farmers, ang tinatarget ko at least maka one thousand kami. Ah, siguro sa pangalawang ano namin, mag five hundred muna. Tapos pang okay, siguro targetin namin yung one thousand. At least kumikita tayo monthly. Kasi twenty-eight days na daw lang ito eh. Tinatarget namin yung twenty-eight days kasi dito sa malalaking ano, yung Magnolia, twenty hanggang twenty, twenty-eight days sila, harvest na sila. Naabot na yung no, na one point five kilos hanggang two kilos yung twenty-eight days. Hindi naman to ano na ngayon, yung sinasabi nila na forty-five days. Hindi na forty-five days ngayon mga kabukid. Hanggang twenty-eight days na lang. So subukan natin, baka malay natin kung bigo man tayo sa babuyan natin sa sakit, eh malay natin dito tayo maka maka-income ng mas maganda, no? Kasi every month eh, may income eh. So subok muna natin, subukan muna natin mga kabukid. Hanggang dito na lang tayo mga kabukid. Maraming salamat.